Side. Okay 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 हाँ, शतराम, वो शतराम से पहले होता है ना, और रोंडा बोर्ड के पास होता है। वो मवेले भी जाता है ना, मवेले से फिर उठाते हैं।
Si Facey.
Sa Al Zahia Center mga dre. Pasok na. six thirty ng umaga mga dre, tayo nandito na sa trabaho. Sarado pa dito eh. Ay, dito ako dadaan. Ano singit. Di ah. Tayo mga dre. Naka tayo. Na yung shades natin. Solid din mga dre, no? Tapos naka-vintage na ano. Terno sa damit eh. Hindi terno sa damit yung suit ko mga dre. Pero okay lang yan mga dre. Diba? Ito tayo. Ito pala sa Al Zahia, University, University City, malapit dito mga dre. Dito may mga university mga dre. Dito sa Sharjah.
Ayan mga dre. Ayan o. Al-Zahia. Tayo sa Al-Zahia na mga dre. Pasok na sa trabaho. Loading bay to eh, dito. Loading bay C. Yan yung daan na papasok. May slot machine dyan. Bibili muna ako ng, ng chai. Ah. Tinapay pwede makain. Ayan mga dre. Okay mga dre, dito tayo. Dito tayo mga dre. Pasok tayo sa loob ng mall. Bili ako ng energy drink. Ito kasi ito. Chocolate chips. Okay. Halagang six tapos one fifty. seven fifty lahat. Kumain ako sa bahay pero kailangan ko pa rin ng ano, extra makakain syempre para papagana. Sa umaga mga dre. Tayo mga dre. Oras pa yun. Ito yung C R mga dre. Lapit lang. Ayan mga dre. Alas sais ano pa lang. Mag uh, six forty. Ito pa lang tayo mga dre. Doon sa Carrefour yun mga dre. Diyan. Sarado pa eh. Mamaya pa yun bukas. Dito na tayo mga dre.